Akala natin panahon lang ang nagbabago, pero pati rin pala yung pagmamahalan nyo. Kaya pala nanlalamig na siya sa'yo dahil may pinag-iinitan ng iba. Bawat salita ng taong mahal mo'y hindi mo alam kung paniniwalaan mo ba. Sa bawat bigkas niya ng salitang mahal kita, hindi mo alam kung totoo nga ba talaga ang kanyang mga salita. Nanlalamig na ang relasyon niyong dalawa. Sa araw-araw na inyong pagsasama, ramdam mong hindi na makatotohanan dahil para sa kanya, ito ay isang laro lamang. Noon, araw-araw kang tinitext ng kumusta ka? Kumain ka na? Mahal na mahal kita. Matulog ka na. Minsan pa nga nagvi-video call pa kayong dalawa. Pero ngayon, kahit ingat ka, hindi mo na naririnig mula sa kanya. Noon, sobrang init pa ng relasyon niyong dalawa. Pero ngayon, nanlalamig na talaga. Mas na-enjoy pa niyang kasama ang iba kaysa sa magkasama kayong dalawa. Mas nagkakaroon pa siya ng interest sa iba kaysa sa'yo. Noon, kapag magkasama kayong dalawa, na kahit wala kayong ginagawa together, pero na-enjoy niya ang every moment na kasama ka. Pero ngayon, hindi na siya masaya. Hindi na siya masaya na kasama ka. Dahil mas na-enjoy na niyang kasama ang iba. Mas marami na siyang oras sa iba. Mas marami na siyang oras sa ibang bagay na pati monthsary or anniversary niyo, nakakalimutan niya na. Nakaka-overthink minsan pag ganito, yung mapapaisip ka na lang kung may nararamdaman pa ba siya sa'yo o wala na. Kung magiging masaya pa ba kayo kung ipagpapatuloy niyo kung anong meron kayo ng magkasama. Parati na lang siyang napapagod at busy pagdating sa'yo. Yung hindi na siya ganun. Kagaya ng dati.
Nung hindi na siya ganun pa kasabik na makita ka at makasama ka gaya ng dati. Noon nga kahit na pagod na pagod siya, pero pagdating sa'yo, ang taas pa rin ng energy niya. Parati pa rin siyang nasasabik na makita at makasama ka. Ngayon, wala na rin kayong deep talks together. Wala na yung moments na nagde-date kayo, tapos pinag-uusapan niyo kung ano yung nangyari sa araw niyo. Tinatanong niyo ang isa't isa kung kumusta na, kung kumusta yung trabaho niya, yung kumusta yung buhay niya, at kung ano yung mga plano niyo in the future. Hindi na siya nagiging interesado sa kung ano yung nararamdaman at mga nilalaman ng puso mo. Hindi mo na rin nararamdaman na nagki-care pa siya sa'yo, na special ka para sa kanya. Noon, siya yung parati mong nilalapitan kapag may problema ka, kapag may gusto kang i-share, kapag nabibigatan ka na sa mga nangyayari sa buhay. Pero ngayon, sa tuwing kinakausap mo siya tungkol sa mga bagay na yun, hindi na siya interesado. Yung akala mo'y i-comfort ka niya, na akala mo'y dadamayan ka niya kasi nga partner mo siya. Pero wala na talaga. Wala na talaga siyang pake sa'yo. Yung hindi na niya iniisip yung nararamdaman mo. Nasasaktan ka na sa mga sinasabi niya. Sinasadya man niya o hindi, pero nasasaktan ka na talaga. Siguro nga, climate change yung tawag dyan. Yung nanlalamig siya sa'yo dahil may pinag-iinitang iba. It's just painful when betrayal comes from those you really trust the most. But remember, sabi nga nila, sometimes betrayal is a blessing. It might hurt you, but will release you. This is Emotions Going Wild, and you're with Sugardolly, your Hugot Babe, right here sa Wild FM 103.1.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.